Magandang hapon sa lahat, narito ang 5pm draw Araw ng linggo, December 17, 2023 Para sa 2D Loto 14, 10 and exact order Para sa 3D Loto 0, 1, 3 and exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.